Magandang araw po mga kapatid, nawa mapagpala kayo ng ating Panginoon sa pakikinig natin ng mensahe ng Diyos sa araw na ito. Ah, sa araw pong ito, tuloy po natin yung ating paksa na magiging ugali ng mga tao sa huling araw. Nasabi ko nga po, tayo ay nasa mga huling araw na. Ano yung ating mga nagiging, ano ang magiging pag-uugali ng tao, anong makikita sa tao. Ano po, ah, nung nakaraan, tinalakay po natin yung pag, ano, kawalang utang na loob. Kawalang utang na loob sa ta, sa sa kaibigan, wala kawala ng utang na loob sa, sa Diyos, no po, yun po yung ating tina, tinalakay nung nakaraan. Ngayon po, tuloy po natin, no po, tuloy po natin. Ang sabi ng ikalawang Timoteo, uh, chapter three, verse one hanggang two, ang sabi po dito, tandaan mo ito, mababatbat ng kahirapan ang mga huling araw. Ang mga tao'y magiging makasarili, gahaman sa salip, sa lapi, palalo, mayabang, mapang-alipusta, suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Amen. Pinagpala po ng Diyos ang pagbasa ng kanyang mga salita. Ngayon po, talakayin po natin yung pagiging, ano, yung ugali ng tao na pagiging makasarili. No po. Um, ito daw magiging ugali ng tao. Selfish, no? Selfish, makasarili. Niisip lang niya yung kanyang sarili at hindi siya nag-iisip patungkol sa iba. Eh, ang sabi ng Panginoon, uh, ang sabi niya, yung greatest commandment ay love your God and love your neighbor. Mahalin mo ang iyong, ang, ang iyong Diyos at mahalin mo ang iyong kapwa. No? Yun yung greatest commandment. So, ang sabi doon, mahalin mo ang iyong kapwa. Pero dito, sabi, ang magiging ugali ng tao ay pagiging makasarili. So, yung, yung pagiging selfish niya, ang iniisip niya, hindi na yung kanyang kapwa, kundi yung kanyang sarili lagi. No? Ako, ako, ako. Akin, akin, akin. Lahat ng ito akin. Parang ganon, no? Natandaan ko yung kwento sa Biblia, yung, yung ang lalaking, ano, ang taong hangal, no po, binanggit po doon. Yung po taong hangal ay, siya po ay isang magandang, ano, halimbawang ibinigay ng Panginoon, no po, na siya ay isang taong selfish, no po, isang taong, ano, yung makasarili. Uh, pan- pansinin niyo po ang sabi niya, ang sabi po dito, ang sabi ng taong hangal, ah, ayan, mayaman na ako, no? Mayaman na ako. Gigibain ko ang lahat ng aking lumang kamalig at ako'y magpapatayo ng mga bagong kamalig. At doon ko ilalagay ang aking mga, no, ang sabi, ang, ang aking mga kinita o lahat ng aking ani. Hindi na ako magugutom. Wala na akong gagawin kundi kumain, magsaya. No? Kumain at magsaya. Uh, tapos sinabi ng Panginoon doon, hangal, sa gabing ito kukunin ko ang buhay mo. Sino ang makikinabang sa lahat ng inipon mo? Pansinin niyo po paano siya naging makasarili. No? Uh, wala siyang binanggit doon na iba, kundi yung kanyang sarili. Ayan, mayaman na ako. No? Mayaman na ako, hindi na ako magugutom. No? Pansinin niyo yun. Uh, lahat ng kanyang kinita, lahat ng kanyang pinagpagalan, Nakasentro patungkol sa buhay niya. Kung tutuusin, tama naman. Bakit? Kasi siya naghirap dun eh. No po, siya naghirap dun. Kaya lang, kung pairalin natin at pa, pa, bibigyan natin pansin ang, ang aral ng Panginoon, hindi nakasentro ang buhay natin dapat sa atin lamang mga sarili. No po, dapat kasama sa buhay natin ang ating kapwa. No, hindi, sabi nga, no man is an island. Hindi tayo mabubuhay ng tayo lamang. Ganun din, no? Ganun din sa ating mga uh, pinagpagalan, no? I, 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 bagamat tayo ang ano diyan, tayo ang nagpakahirap diyan, kaya lang dapat iniisip pa rin natin kung paano tayo makatutulong, makapagbibigay sa ating kapwa, no po? Ganun talaga, no? Kasama sa buhay natin ang ating kapwa. Hindi inilayo ng Panginoon ang kapwa sa bawat isa sa atin. Kasama natin ang ating kapwa sa pamumuhay natin. Ngayon, ano ang dapat maging ugali natin sa ating kapwa? Hindi tayo dapat makasarili. Hindi tayo dapat ako, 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 akin, akin, lahat akin. No? Kaya ang sabi ng Bible, sa huling araw, ito magiging pag-uugali ng mga tao. Magiging makasarili. No po, mga kapatid, alam niyo po, totoo po yan, nagaganap na. Yung pagiging makasarili. Yung hindi kanya, kinukuha. No? Kinukuha. Marami pong ganyan. Yung hindi kanya, kinukuha. Kinukuha ang kanya asa- asawa ng iba, kinukuha. Hindi niya pag-aari, kinukuha. Pagiging makasarili po yan. No po? Yan po ay pag-uugaling makasarili. Gusto mo nakakalamang ka lagi. Gusto mo laging ikaw ang anak, ikaw ang, uh, ikaw ang angat, ikaw ang kinikilala, no? Ang tawag diyan ay makasarili. Ayaw mo pag hindi ka kinikilala. Ayaw mo kapag wala ang pangalan mo. No po, laging mayroong pagpaparangal sa sarili. Yun po yung makasarili. Laging nakikita niya kung paano siyang mapaparangalan, kung paano siyang maitataas. Hindi dapat gano'n, no? Ah, kundi dapat makita sa atin, lalo na tayo mga mananampalataya, hindi yung, sa, hindi yung salitang pagiging ako, ako, ako. Dapat akin yan. Dapat ako nandyan. Dapat i, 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 sa ating mga mananampalataya, nakikita yung, yung salita ng Panginoon na ah, pagpapakumbaba. No, na tayo mga mananampalataya dapat ay marunong tayong magpaababa. No, dapat marunong tayong magpaababa, dapat marunong tayong magbigay, umabot, no, sa pangangailangan na ba. Sabi nga ng, ng aral, kapag mayroon ng hiram sa iyo, huwag mo siyang pahihindian. Huwag mo siyang pahindian, ibigay mo ang kanyang pangangailangan. Huwag mo sasabihin kapag may nagugutom daw sa iyo. Ang sabi, pag may, may lumapit sa iyo at nagugutom, huwag mo sasabihin na alikat, ipapanalangin kita. No, ipapanalangin kita. Kundi ang sabi, Kapag may lumapit sa'yo nagugutom, ikaw na maging tugon sa kanya. No? Kung mayroon ka lang rin, no? Eh kahit halimbawa isang tinapay, o di hatiin mo, dalawa ka rin kumain, di po ba? Talagang gano'n, kasama po ang ating kapwa eh. Sabi ng Panginoon, yun ang turo niya eh. I-share natin yung ating mga ano, yung ating mga pagpapala. Ngayon, Pastor Rommel, di naman ako pinagpapala eh. Kapatid, di totoo yan. Laging may pagpapala. Tingnan mo, lagi kang may kinakain. Di po ba't pagpapala yan? Hindi nga lang katulad ng iba, marahil na palaging masarap ang kanilang kinakain. Ang pinag-uusapan natin dito, hindi ka pinawawalan ng Diyos ng makakain. Laging mayroon kang makakain. Lagi tayong binibigyan ng pagpapala ng Panginoon. Kasi mahalaga tayo sa Diyos. Kapatid, huwag tayong maging gahaman, huwag tayong maging, huwag tayong maging ano uh, ano tag dito, huwag tayong maging selfish, huwag tayong yung huwag yung ano sa, sa, sinabi ko na yun, huwag tayong maging makasarili, no? Atin lamang sarili ang ating iniisip. Kapatid, hindi yan kagustuhan ng Panginoon. Kaya lang, ang sabi niya, sa huling araw ito ang magaganap. Makasarili ang tao. No? Makasarili. Kapatid, hindi na ako lalayo. No? Marahil may kakilala ka na ganyan. Makasarili. Iniisip, iniisip lang niya kung paano siyang mabubusog. At hindi niya iniisip yung, ka, yung ilalaman ng tiyan ng iba. No? Hindi eh. Ah, kailangan niisip pa rin natin ang ating kapwa. Eh. No po, dapat niisip natin ang ating kapwa. Kahapon meron nagchat sa akin. Ah, nangangailangan ng tulong. So, totoo lang, wala naman ako eh. Po, wala naman ako. Hindi naman po, wala naman po akong kinikita. Na, na sabihin ko yung business, no po. Ah, ang aking kinikita po ay binibigay lamang po ng simbahan. Hindi kinikita yun, love gift yun, no? Binibigay ng simbahan. So, sapat-sapat po yun. Kung titingnan ko, sapat-sapat po yun kasi mayroon po akong anak na pinagagamot. No po, binibili po namin ng gamot po yun. Ah, sa aking poder po yun eh. No? May epilepsy po siya. Ah, mahal ang gamot niya. No? Mahal ang gamot niya. At yung pang aking mga apo, ako po nagpapagatas po doon. No po, ako po nagpapaaral doon sa aking apo. Ah, ibig ko sabihin, sa aking, kung sa sarili ko lamang, sapat po yung aking kinikita. Bakit ko to kinikwento? Kasi pinapractice ko yun. No, bagamat nung, nung mayroong nagchat sa akin, nararamdaman ko na sabihin ko na sapat lamang eh. Sapat lamang. Pero sabi ni Lord, abutin mo. Abutin mo siya. Abutin mo. Kaya ang ginawa ko, ang sabi ko <laughs> kasi sa chat eh, uh, ang daming makasarili sa ano eh, sa, uh, sa F B, no, na nanloloko eh. Sabi ko, sige, pa, mag, Mag-send ka sa akin ng picture. No, nag, <laughs> nag-send siya ng picture, tapos sabi ko, oh, send mo pa, patagilid. Kasi baka mamaya, di ba maraming ganyan, maraming yung na ano, yung scammer, kala mo yung kay, kala mo siya yung nangi, nanghihingi o nanghihiram, pero hindi pala, na scammer pala. Kaya nag-send siya ng picture agad-agad, sabi ko, akin GCash mo. Ano GCash mo? Kapatid, sabi kasi ng Panginoon eh, kapag may lumapit sa iyo, huwag mong pahindian. No? Eh, nangangailangan siya sa panahong ito. Eh, baka naman dumating ang panahon, siya naman ang makatulong sa akin. Ganun lang po yun. Hindi naman po ako naghihintay ng tulong mula sa kanya balik. No? Kundi, pinapractice ko sa akin sarili. Bagamat nararamdaman ko yung, yung, yung wag dahil sapat lang. No? Sabi ni, sabi ni Satanas sa akin, wag, sapat lang. Ba't mo siya abutin? Sapat lang ang kinikita mo. Sapat lamang ang, ang pambayad mo. No? Eh, tas babawasan mo pa. Sabi ko, sabi ko, kailangan i-practice ko to eh. No? Kailangan abutin tong taong to eh. Kung talag- nangangailangan yung tao, bakit ko sasabi, alika panalangin kita, pag-pray kita, sabihin ko magkaroon ka ng ganitong halaga. Hindi eh. Eh, ikaw na nga eh, nilalapitan ka na nga eh. So naisip marahil sinabi ng Panginoon sa kanya, mag- mag-chat ka kay Pastor Rommel. Marahil pinatut, tinuturuan lalo ako ng Panginoon para ano, hindi maging makasarili. Oh, praise the Lord, hallelujah. Kahit hindi malaki yung aking kinikita, kahit hindi man masya, hindi naman kalakihan yung hiniram niya, hindi hiniram yun, hindi, oh, hindi hiniram, hindi ko na rin yata ratong hiniram yun. Ah, kahit hindi naman kalakihan yun eh. Pero prinactice ko yung sarili ko na tinuruan rin ako ng Panginoon na huwag kang maging makasarili. Kundi kung anong hawak mo, mag-share ka. At bahala si Lord sa akin. Bahala si Lord sa akin. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo mga kapatid, yan ang Diyos. Eh. Hindi naman siya magkukulang kundi tayo magiging makasarili. Laging naroon eh. Tandaan ko merong ganitong pa, kung patotoo. Mga kapatid, marami akong patotoo pagdating dyan eh. Ah, dito po kasi sa amin, ah, ang sakay ng tricycle, pagdating sa kanto, special lagi yon. So ikaw lang, tapos babayaran mo ng trenta. Sasabihin ko, Barangay twenty-one. No po, Barangay twenty-one, tapos bibigay ko yung trenta. Tapos nasakay po ako sa isang tricycle, ang sabi ko sa kanya, type, ano, uh, Barangay twenty-one. Ah, pag, pag gaganon, ah, ibababa ka niya dun sa katapat, no, katapat ng Barangay twenty-one, tatawid pa po ako ng highway. At nadelikado po yung highway po dito sa C three, tutuli po na sasakyan dyan. Nakakatakot. So kaya lang, yun yun eh. Yun yung kalakaran nila. Pero alam niyo po, itong matandang ito, driver, tricycle driver, Hindi niya ako binaba doon sa tamang da- babaan na kung saan ay uh, yun yung talagang daba, babaan. Ang ginawa niya, hindi ko na mahinihingi sa kanya, i, ini, inikot niya yung tricycle at ini, inihatid niya ako kung saan yung tapat ng Barangay twenty-one na hindi ako tatawid ng C three Road. Sabi ko, praise the Lord, hallelujah. Hindi ko naman sinabi doon sa matanda, pero i- i- yun yun eh. No? Sabi ko, praise God. Tapos, ah, nung inabot ko na yung pera, sabi ko, sabi ko sa kanya, tay, ang singil mo sa akin kanina, thirty. Pero dahil hinatid mo po ako dito na hindi ko naman hinihingi, bibigyan ka ako kita ng dagdag pa. No, ito. Tapos tuwan-tuwa yung matanda, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa siya. Sabi niya, nangiti siya. Ang ganda-ganda ng ngiti ng matanda. Dahil ah, hindi naman siya naghingi ng dagdag, no? Pero dahil sa inihatid niya ako doon, ginawa ko, dinagdagan ko siya. Pwede ko naman gawin thirty lang rin, di ba? Pero sabi ko, dahil inatid niyo po ako, hindi ko naman hinihingi po sa inyo, naihatid niyo ako dito, ito po ang dagdag. Tapos napakaganda ng ngiti ng matanda. Tapos sabi ko sa kanya, God bless you, tay. God bless you. Tapos alam nyo, ito lang ah, hindi ko naman in-expect yun. Hindi ko naman in-expect. Pagdating sa akin ng balik noon, kapatid, ito ah, hindi ko, ito, ito'y patotoo. Hindi ko naman sinasabing mangyayari rin sa inyo. Kundi ito'y patotoo na talagang ang Diyos buhay kapag ka ikaw bukas palad at hindi ka nagiging madamot. Pinapractice mo yung sarili mo na huwag maging madamot. Alam niyo po ba, mayroong higit na hindi madamot na nagbigay sa akin. Alam niyo kung paano? Bigla nag-abot siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, alam mo, Pastor ke, kaya i-bless kita. Be-bless kita. Alam niyo, inabutan ako. Grabe. Eh, magkano lang ba dinagdag ko sa matanda? twenty pesos, thirty, dahil thirty, ginawa ko fifty, dahil hinatid ako. Alam niyo, nang ibalik sa akin, grabe. No, grabe. Nang, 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 nang abutan ako ng Panginoon ng biyaya sa pamagitan ng isang tao. eight thousand! Wow! Sabi ko, praise God! Hallelujah! Sabi ko, praise God! Hallelujah! Sapat na sapat na pambili ko ng gamot. Sabi ko, wow! Praise God! Thank you, Jesus! Sabi ko, Lord, eh, yan ang, yan ang Diyos. No, yan ang Diyos. Hindi siya magkukulang ng pagbibigay kapag tayo nagbibigay. No? Kapag tayo nagdadamot, pag magdadamutan ka din. No? Paano kang bibigyan kung hindi ka nagmarunong magbigay? Kung magiging makasarili ka, gahaman, ta, gahaman ka, tiniisip mo lamang ang sarili mo. Kapatid, hindi yan ang gusto ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Gusto ng Panginoon, kahit tila parang wala ka, Kahit tila kulang kung ano ang hawak mo at mayroong lumapit sa iyo at nakita mong nagugutom, abutin mo. Abutin mo, ikaw ang maging daan ng pagpapala. Kasi sa huling araw ang sabi, magiging makasarili ang maraming tao. Kapatid, huwag tayong maging kabilang sa mga taong sinasabi ng Biblia na magiging makasarili sa huling araw. Kapatid, share natin yung blessing na ibinibigay ng Diyos sa atin. No? Kung pinagpala ka ng Panginoon, pagpalain mo rin ang iba. At makita mo, hihigitan ng Panginoon ang binigay mo. Hindi kasi natin ma-outgive ang Panginoon. Nagbigay ka, di bibigyan ka niya, higit pa sa inaasahan mo ang ibigay ng Panginoon sa iyo. Yan ang Panginoon. Yan ang Diyos. Kaya't magtiwala tayo sa Panginoon. Maging practice natin yung ating mga pag-uugali. No, i-practice natin. Kaya sinabi ng Biblia, i-renew natin yung ating mga ano, kaisipan. Kasi ang battle, no, hindi naman sa puso eh, sa kaisipan, sa isip. Sa isip yung battle. No, pumapasok diyan yung yung wag o gawin mo. No, hindi naman sa puso eh. Sa isip. Kaya sabi ng Biblia, renew your mind. Baguhin ninyo ang inyong mga kaisipan. Kaya pinababago ng Panginoon ang ating mga kaisipan. Mga kapatid, sa oras na ito, mayroon bang nangangailangan na lumapit sa iyo? Huwag mo siyang pahindian. Say sabihin mo, ito lang, no, sapat lang, ito lang yung pwede kong ibigay sa iyo, no? Pero kung kaya mong buo, bigay mo. Ibigay mo kung ano hinihingi niya, no? O, yun yung pangangailangan niya eh. Basta alam mong hindi ka niya niloloko, no? Hindi ka niya niloloko. Bigay mo, bigay mo. Bakit? Hindi mo yan ginawa sa kanya. Ginawa mo yan sa Diyos. Kasi sinabi ng Biblia, kung anong ginagawa mo sa kapwa mo, siyang gag- ginagawa mo rin sa kanya. Sabi na dito, malapit na po ako matapos. Sabi ng Panginoon, sa huling, sa, sa paghuhukom, sabi, ako'y nakulong, ngunit hindi mo ako dinalaw. Ako'y nasa ospital, hindi mo rin ako dinalaw. Sabi ng Panginoon. Ako'y nagugutom, hindi mo ako pinakain. Sabi ng, ng, ng tao na kanyang sinasabihan, Panginoon, kailan po kayo nakulong at nasa ospital at nagutom nang hindi ko kayo dinalaw at binigyan ng pagkain? Ang sabi ng Panginoon, kung anong ginawa mo sa kapwa mo, ginagawa mo sa akin. Kapatid, yan ang Diyos. Kung anong ginagawa mo sa kanya, sa ating kapwa, ginagawa mo, hindi lang sa iyong kapwa, ginagawa mo sa Diyos. Kung ang Diyos, kung ang tao, ginagawan mo ng pagmamahal, dinadalaw mo kapag nasa ospital, na may sakit, dinadalaw mo, pinag, o, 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 pinadalan mo ng, kung, ng tulong, hindi mo yan ginagawa para sa taong yan, kundi ginagawa mo para sa Diyos. Kapatid, kung, kung mayroong nasa kulungan, eh di palakasin mo ang kanyang kalooban, no? Ginagawa mo yan para sa Diyos. Dalawin mo kung kay may kakayang dalawin ng oras para dalawin. Dalawin. Di po ba?
At kung may nagugutom, ang sabi, bigyan mo. At ang pinakakain mo, hindi lang ang taong yan, kundi ang Diyos na siyang binigyan mo. Ang sabi doon, yung ginawa mo sa kapwa mo, ginagawa mo, hindi lang sa kanya, kundi sa akin. Kapatid, nawa hindi, hindi tayo kabilang sa mga taong makasarili. Hindi tayo kabilang sa mga taong nakakaramdam ng pagdaramot sa ating kapwa. Oo, lahat po tayo, mayroon po tayong pag-uugali na pagiging madamot. Niisip po siyempre natin yung ating sarili. Kaya lang, tinuturuan tayo ng ating Panginoon na maging katulad niya. Siya ay hindi makasarili. Binigay niya ang kanyang sarili. Binigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Iniwan niya ang karangyaan ng langit. Bakit? Hindi makasarili ang ating Panginoon. Hindi sinabi ng ating Panginoon, kayo ang nagkasala, eh de mapunta kayo sa apoy ng impyerno. Ayaw nyo, hindi nyo sinunod, no, ang aking kalooban, eh de mapunta kayo sa, kalo- sa, sa impyerno. Kundi ang Diyos nakaramdam ng pagkahabag at hindi pagiging makasarili. Wow! Mismo yung buhay niya, binigay niya para sa atin. Kasi hindi siya, hindi siya makasarili. Hindi niya inisip yung sarili lamang niya. Hindi niya sinabi na, ba't ako ang magbabayad sa pag-uutang ng tao? Ba't ako ang mamamatay samantalang sila ang nagkasala? Hindi niya ito sinabi, kundi kusa niyang ibinigay ang kanyang buhay dahil ang Diyos ay Diyos na mapagbigay. Maging ang kanyang buhay, ibinigay niya para sa atin. Kapatid, ang Ama nagbigay, binigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ang anak, ibinigay niya ang kanyang buhay, ang kanyang sarili upang tayo'y magkaroon ng kaligtasan. Nawa, maging kawangis tayo ng Panginoon sa pag-uugali na ito ng ating Panginoon Diyos. Hindi siya makasarili, kundi iniisip niya lagi, lagi, kapatid, ikaw, ako, tayong lahat, iniisip lagi ng ating Panginoon. Kasi Jesus care. Nagmamalasakit ang Panginoon at hindi siya makasarili. Nawa, mga kapatid, napagpala ka ng, ng mensaheng ito ng ating Panginoon. God bless you po, mga kapatid. Bye-bye.